Hello friends! Nakatanggap na naman po tayo ng tanong mula sa ating isang kaibigan. Ang tanong po niya ay, huwag daw ituring na marumi ang nilinis ng Diyos. Yan, ang, yan po daw ang sabi ng Panginoon, na huwag nang ituring na marumi ang nilinis ng Panginoon. No, kaya sige daw kain ng uh, kahit anong uh, hayop dahil wala na raw marumi. Lahat ay nilinis na. Ayan. Napakaganda po ng uh, ating uh, topic ngayon. Ano po? Na huwag daw ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Okay, tignan po natin yan sa Gawa. Ano po, yan po ay makikita sa Gawa Diyes. Ang sabi po doon sa, simulan natin ito sa onse, dahil ito po yung tanong niya at ito po yung ginagamit niya na talata. Ang sabi po doon na sa mga Gawa, sa Acts chapter ten verse eleven, at nakita niyang bumukas ang langit at may bagay na bumaba, bumababa tulad ng isang malapad na kumot na ibinababa sa lupa na nakabitin sa apat na sulok. Sunod, sa twelve, naroon, naroon ang lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa at ang mga gumagapang sa lupa at ang mga ibon sa himpapawid. Yan. So yung kumot po, nung nabuksan ang uh, langit, uh, may bumababa daw na kumot, uh, galing sa langit bumaba sa lupa, ano po, nakatali sa apat na sulok, ay nandoon daw sa loob ng kumot na yon ang lahat ng mga uri ng hayop. Ano po, eh, di andoon din ang uh, kahit anong hayop na marumi at malinis, ano, halo-halo. So meron doong baboy, meron doong aso, meron doong uh, uh, lahat ng mga maruruming hayop, ano po, kamelyo, lahat ng gumagapang, may bayawak, may ahas, ano po, uh, may daga, ano po, at lahat ng mga ibon sa himpapawid. So meron doong buitre, agila, kuwago, po, lahat ng mga marurumi ay nandoon sa bumababang kumot na yon. Ano po?
Ang sunod po, ang sabi doon, dumating sa kanya ang isang tinig. Tumindig ka, Pedro, magkatay ka at kumain. Ayan, may tinig na nagsabi galing sa langit, Pedro, magkatay ka at kumain. Ayan, pero ano po ang sagot ni Pedro? Ang sabi ni Pedro, sumagot si Pedro at sabi niya, subalit sinabi ni Pedro, hindi maaari, Panginoon, sapagkat kailanmay hindi ako kumain ng anumang bagay na marumi at karumal-dumal. Yan, si Pedro nakatwiran. Sabi niya, Panginoon, hindi, hindi maaari. Hindi ako kumakain yan kasi kahit kailan, simula pagkabata ko pa, simula pa ako naging tao, hindi ako kumakain ng madudumi, karumal-dumal. Po. Sa akin, sabi doon, muling dumating sa kanya ang tinig sa ikalawang pagkakataon. Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ituring na marumi. Ayan. So humihinto na po dyan ang ating mga kaibigan, karamihan, at uh, sasabihin nila, ayan, nilinis na ng Diyos lahat ng uh, mga hayop. Uh, huwag nang ituring nating marumi kasi nilinis na ng Diyos yan, lahat yan. Yung mga, yung mga marurumi na yan, yung baboy, daga, ahas, aso, malinis na yan. Sabi na ng Diyos, eh, nilinis na daw eh. So huminto na po sila dyan at ipiniliwanag nila yung uh, uh, nanilinis na ng Diyos, yung lahat ng mga maruruming bagay, mga maruruming hayop. Ano po? At gagawa na sila dyan ng iba't ibang klaseng kwento. Ano po? Na tinak, uh, tinanggal na daw yung, uh, yung takip na kumot, ibinaba daw yung kumot, at tapos ay nilagay sa lamesa, tinanggal yung kumot, at kumain yung mga tao ng mga maruruming pagkain. Eh gawa na lamang po nila yung kwento na yon. Ano po? <laughs> Uh, iniwan po ba talaga sa, sa lupa yung kumot na bumaba galing sa langit? Ano po? Ayan. Ay, sa verse sixteen po pala, sabi doon, ito'y nangyari ng tatlong beses, tatlong ulit. At ang bagay ay agad binatak pataas sa langit. Bumalik pala yan sa langit po mga kapatid, ano? Hindi po pala iniwan sa lupa. So, ibig sabihin, yeah, tatlong beses na nagsabi yung tinig na, Pedro, bumangon ka at magpatay. Huwag mong ituring na, sabi ni Pedro, hindi, hindi po ako kumakain yan, uh, Panginoon, ng uh, mga marurumi simula pagkabata ka, pagkabata ko. Ano po? Tatlong beses yung nangyari. At tatlong beses din siya nagsabi na, uh, tatlong beses din nagsabi yung tinig na huwag mong ituring na marumi. Ano po? Uh, ang nilinis na ng Diyos. So yung conversation na yun ay tatlong ulit na nangyari. Ano po? Pero yung uh, kumot ay hindi po iniwan sa lupa. Hindi po ay binatak agad pataas. Yan. So unang-una, kumain po ba si Pedro? Ano po? Uh, si Pedro po ay hindi kumain. Ano po? Hindi po siya kumain. Noong, uh, yun, yun po, uh, isa pa po mga kapatid, dito po ay uh, mga friends, ito po ay uh, uh, panaginip. Tignan po natin, ano po? Tignan po natin sa verse one. Yan. Para atin pong maunawaan na po na ito ay hindi po literal. Ito po ay isang panaginip. Ano? Uh, umpisahan natin sa verse one, ang Acts chapter ten, para lubos nating maunawaan. Ang sinabi doon sa Cesarea ay may isang, ano po, lalaki na ang pangalan ay Cornelio, isang senturyon na tinatawag na pulutong Italiano. Ano po? Uh, so ang kwento ay nagsimula kay uh, uh, Cornelio, na po siya ay isang senturyon, isang sundalo, ano po, at uh, isang kapitan ng Italian Regiment, pulutong ng Italiano. Ibig sabihin po siya isang Hintil. Yan. Si Pedro naman po isang Hudyo. Ano po? So, si Cornelio daw ay isang taong masipag sa kabanalan at may takot sa Diyos. Masipag sa kabanalan, may takot sa Diyos, kasama ang kanyang buong sambahayan. Kasama ang sambahayan pala niya. Naglilimos ng marami sa mga tao at laging nananalangin sa Diyos. Bagamat siya ay uh, uh, isang Hintil, siya po ay may pananampalataya kagaya ng mga Hudyo na may takot sa tunay na Diyos. Minsan ang may oras na ikasiyam ng araw, ano po, nakita niyang maliwanag sa isang pangitain ang isang anghel ng Diyos na dumarating at sinasabi sa kanya, Cornelio. Ano po, siya ay tumindig sa, sa kanya na may pagkatakot at nagsabi, ano yun, Panginoon? Sinabi sa kanya, ano po, ang mga panalangin mo at ang iyong mga limos ay umakyat bilang alaala sa harapan ng Diyos. Ngayon magsugo ka ng mga tao sa Jopa at ipatawag mo ang isang Simon na tinatawag na Pedro. Yan, pinatawag. Uh, si, ano, si Cornelio ay nagkaroon ng pangitain at uh, sabi ng anghel na siya ay uh, ma- ipatawag niya si Simon Pedro. Ano po. So si Cornelio po ay isang napakabuti, napakabait na tao na may takot sa tunay na Diyos. Siya ay nanuluyan kay Simon, uh, isang tagapagluto ng balat na ang bahay ay nasa tabi ng dagat. Nang umalis ang anghel na kumausap sa kanya, si Cornelio, tinawag niya ang dalawa sa kanyang mga alila at ang isang tapat na kawal mula sa mga naglilingkod sa kanya.
Pagkatapos maisalaysay ang lahat ng mga bagay sa kanila, sila sinugo niya sa Joppa. Ayan. Nang sumunod na araw, nang may oras na ika-anim, samantalang sila ay naglalakbay. Naglalakbay yung mga sundalo, pinadala ni Cornelio. At malapit na sa lungsod, si Pedro ay umakyat sa itaas uh, ng bahay upang manalangin. Yan, nanalangin si Pedro. Ayun, siya ay nagutom at nagnais kumain, subalit samantalang inihahanda niya, nila ito, nawalan siya ng malay. Apo, wala ng malay si Pedro. At nakita niyang bumukas ang langit at may isang bagay na bumababa, tulad ng isang malapad na kumot na ibinababa sa lupa na nakabitin sa apat na sulok. Yun na po yung binasa natin kanina. Ayun, doon na po nagsimula ang kwento. Iba't ibang uri ng hayop nakalagay doon. Ano po, pati yung mga maduduming pagkain. At yung tinig nagsabi, tumitig ka Pedro, magkatay ka at kumain. Yun po, binasa natin kanina. So, sabi ni Pedro, hindi maaari, Panginoon, sapagkat kailanman hindi ako kumakain ng anumang bagay na marumi at karumal-dumal. Yan, muling dumating sa kanya ang tinig sa ikalawang pagkakataon, ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ituring na marumi. Ito'y nangyari tatlong ulit at ang bagay ay agad binatak sa pataas sa langit. Binatak naman pala sa, sa, sa langit, hindi iniwan. Yan po, sa paniniwala ng iba, naiwan dito sa lupa at kinain na pinagpiestahan. Samantalang nagugulumihanan si Pedro sa kanyang sarili. Po, naguguluhan siya, nalilito siya, ano ba yun? Panaginip po na yun, kung ano ang kahulugan ng pangitain kanyang nakita. Biglang dumating ang mga taong sinugo ni Cornelio. Yan, dumating naman yung taong sinugo ni Cornelio. Kanyang mga sundalo, nang maipagtanong ang bahay ni Simon, tumayo sila sa harapan ng pintuan. Yan po ay uh, uh, nang tumawag sila kay Pedro, tinawag si Pedro, nanunuluyan doon. So iniisip ni Pedro kung ano yung panaginip niya, tungkol sa panaginip niya, ay sinabi ng Espiritu sa kanya, tignan mo, ang may tatlong taong naghahanap sa iyo. Yung habang nag-iisip-isip siya, ano kaya panaginip ko? May tatlong taong naghahanap sa kanya. Tumawag sila upang magtanong kung si Simon ay tinatawag na Pedro ay nanunuluyan doon. Ayan, samantalang nagugulumihanan si Pedro sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng pangitaing nakita niya. Kanya nakita, biglang dumating ang tatlong sinugo ni Cornelio nang maipagtanong sa bahay ni Simon. Tumayo sila sa harapan ng pintuan. Yan, si Pedro, nagugulumihanan siya kung ano talaga yung panaginip niya, no? So, yung tatlong uh, sundalo, pinadala ni Cornelio, tumawag sila sa nagtanong, ano po, Simon ang tinatawag ni Pedro ay nanunuluyan doon. Samantalang, yan. Uh, so, mga kapatid na uh, nag-iisip si Pedro tungkol sa pangitain, sinabi sa kanya ng Espiritu, O, tignan mo, may tatlong naghahanap sa iyo. Okay. So, tumindig ka, bumaba ka at sumama ka sa kanila ng walang pag-aatubili, sapagkat sila ay aking isinugo. Sabi ng Espiritu kay Pedro, ano? Uh, huwag kang magdalawang isip, no? Huwag kang mag-doubt, huwag kang mag-atubili, sumama ka sa kanila kasi ako ang nagsugo sa kanila. Bumaba si Pedro at sinabi ng, sa mga tao, ako ang hinahanap niyo, ano ang dahilan ng inyong pagparito? Ano po? Sinabi nila, si Cornelio na isang centurion, kwento na nila, isang taong matuwid na may takot sa Diyos at may mabuting patotoo sa buong bansa ng mga Hudyo. May mabuting patotoo pala si ano, si si ano, si Cornelio, may mabuting patotoo sa buong sa bansa ng mga Hudyo. So ibig sabihin may pananampalataya siyang katulad ng Hudyo. Ay pinagbilinan ng isang banal na anghel na ikaw ay patawag sa kanyang bahay upang marinig ang iyong mga salita. Sabi Bible studyhan mo daw pala si Cornelio. Kaya't sila'y pinatuloy niya at naging kanyang panauhin. Nang sumunod na araw, bumangon siya at umalis. Nakasama nila at siya'y sinamahan ng ilang kapatid mula sa Joppa. Yung mga ilang kapatid sa Joppa, sumama papunta kay Cornelio. Lakbay sila. Nang sumunod na araw ay dumating sila sa Cesarea. Sila hinintay ni Cornelio at tinipon ang kanyang mga kamag-anak at ang kanyang malalapit na kaibigan. Buong sambahayan ni, ni Cornelio, inipon niya, mga kamag-anak niya, mga kaibigan niya, inipon niya sa kanyang bahay. You know, bakit? Gusto nila makinig ng isang uh, uh, pabalita mula sa Diyos at mag-Bible study sila. Pagpasok ni Pedro, sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa. Aba, si uh, Cornelio ay uh, niluhuran si Pedro sa kanyang paanan, siya ay sinamba, sinamba si Pedro. Ngunit pinatayo siya ni Pedro at sinabi, tumayo ka, ako man ay tao rin. Yan. Malapit na po tayo mga kapatid dun sa tanong kung ano ba yung panaginip ni Pedro. At habang nakikipag-usap sa kanya, pumasok siya at kanyang naratnan ng maraming taong nagkakatipon. At ano kaya? Sinabi niya sa kanila, ano po? Sina, sinabi ni Pedro doon sa mga Hentil, sa mga kasama ni Cornelio, puro sila mga Hentil, mga sambahayan niya, mga pamilya niya, mga kaibigan niya. Sabi ni Pedro, nalalaman ninyo na hindi ipinahihintulot sa isang Hudyo na makisama o lumapit sa isang banyaga. Na po, ngunit ipinakita sa akin ng Diyos na huwag kong tawagin ang isang tao na marumi o karumal-dumal. Ayun, tumpak at na uh, nalaman na ni Pedro kung ano Uh, kahulugan ng kanyang pangitain, panaginip. Ano po? Dahil ang mga Hudyo, ano po, sinabi niya ni Pedro, hindi pinapahintulot na ang isang Hudyo ay makisama o lumapit sa isang banyaga, sa mga Hentil. Ano, hindi karapat-dapat na ang Hudyo ay makisalamuha, makisama. Kasi bakit? Ang mga Hudyo, tinuturing nila ang mga Hentil na marumi. At sila ay karumal-dumal. Kaya hindi sila uh, makikisama at ayaw nilang humipo. Ang turing nila doon sa mga Hentil ay marurumi, mga karumal-dumal. Yun, parang mga, parang mga baboy, marumi, mga aso, ganun, marumi, karumal-dumal. So, sabi niya, hindi, hindi pinapahintulot sa amin, Hudyo, na makisama sa inyo, lumapit sa inyo. Pero ipinakita ng, sa akin ng Diyos. Yun pala, yung pangitain niya, ipinakita sa akin ng Diyos. So, naintindihan, so, so, sabi ni, ni, ni Pedro, na yung pangitain ko, yun yung mga kumot na bumababa mula sa langit na nandun lahat ng maruruming hayop. Ano po, na huwag kong uh, uh, ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Ang nilinis pala ay hindi yung baboy. Ang nilinis po ay yung tao. Ano po? Na huwag kong tawagin ang isang tao na marumi o karumaldumal. Sabi ng Panginoon, huwag mong, ano, huwag mong uh, tawagin o ituring na marumi o karumaldumal ang isang tao, sapagkat ang nilinis ng Diyos ay ang tao. Ano po, si Cornelio ang tinutukoy doon at lahat ng mga Hentil, mga banyaga, mga sangbahayan ni Cornelio, yung kanya pong buong bahay at kanyang mga kaibigan. Yun ang nilinis, yung mga tao. Kasi ang dugo ni Kristo, ang nilinis ay ang tao, hindi po nilinis ay hayop. So namatay si Jesu Kristo para sa mga tao. Yung dugo niya ay nabuhos para sa mga tao. Ano po? Hindi yan nabuhos ang kanyang dugo para sa mga hayop. So ang nililinis ng dugo ni Kristo ay tao, hindi hayop. Ano po? Ayan, tuloy po natin, verse twenty-nine. Kaya nang ipasundo ako, sumama ako ng walang pagtutol. Ngayon, tinatanong ko kung bakit mo ako ipinasundo. Sinabi niya, Cornelio, dininig, ano po? Uh, sinabi ni Cornelio, Cornelio, dininig ang dalangin mo at ang iyong mga limos ay inalala sa harapan ng Diyos. Magsugo ka sa Jopa at ipatawag mo si Simon na tinatawag ni Pedro, siya nanunuluyan sa bahay ni Simon na tagapagluto ng balat sa tabi ng dagat. Kaya't agad kitang ipinasundo at mabuti ang ginawa mo na naparito ka. Uh, yan, naparito si Pedro. Ngayon, kaming lahat ay narito sa harapan ng Diyos upang pakinggan ang lahat ng mga bagay na ipinag-utos sa iyo ng Diyos. Iyo, para pakinggan.
Nagsimula, nagsimulang magsalita si Pedro at kanyang sinabi, "Tunay ngang nauunawaan ko na walang kinikilingan ang Diyos." Yun pala, nauunawaan niya na ngayon kung ano yung mga panaginip niya, walang kinikilingan ang Diyos. Ang, tinu- ang tinutukoy pala doon sa mga hayop na kanya na, na, na panaginip, na mga marurumi na pinagpapatay siya at uh, kumain, bumangga, magpatay at kumain, ay yun palang tao. No? Huwag siyang magturing. Ano po? Huwag magtangi. Ano po? Huwag, uh, huwag siyang may kinikilingan. Kundi sa bawat bansa, ang sino mang may takot sa kanya at gumawa ng matuwid ay kalugod-lugod sa kanya. Ano po? Nalalaman ninyo na ipinahayag ang salitang iyon sa buong Judea, simula sa Galilea pagkatapos ng bautismo at ipinangaral ni Juan. Ano po? Kung paano si Jesus na taga-Nazaret ay binuhusan ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, kung paanong naglibot siya sa na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling ng lahat ng mga pinahirapan ng Diablo, sapagkat kasama niya ang Diyos. Mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng Judea at sa Jerusalem. Siya ay kanila ring pinatay ng kanilang ibinitin siya sa isang punong kahoy. Bo, siya ay muling binuhay ng Diyos at ikatlong araw at siya ay inayaang mahayag. Sa amin pinagbili niya na mangaral sa mga tao at sumaksi na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at ng mga patay. Siya ang pinatotohanan ng lahat ng mga propeta na ang bawat sumasampalataya sa kanya ay makakatanggap ng kapatawaran sa mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang pangaral. Yan, verse twenty-four, maganda po ito. Samantalang sinabi pa ni Pedro, sinasabi pa ni Pedro ang mga salitang ito, bumaba ang Espiritu Santo sa lahat ng nakikinig ng salita. Ano po? Ang mga mananampalatayang Hudyo na dumating na kasama ni Pedro ay namangha sapagkat ibinuhos din maging sa mga Hentil ang kaloob ng Espiritu Santo. Ano po? Nagulat sila. Ang Espiritu Santo ay ibinuhos din sa mga Hentil na itinuturing nilang marumi. Ano po? So sa lahat pala, nandako sa lahat ng bansa, kapag ang tao ay matuwid at gumagawa ng kalooban ng Panginoon, sila ay tinatanggap ng Panginoon. Sapagkat narinig nilang nagsasalita ang mga ito ng mga wika at nagpupuri. Nagsasalita ng mga wika. Ah, speaking of tongues at nagpupuri. Ano po? Sa Diyos nang magkagayoy pinahayag ni Pedro. Ano po? Ang mga mananampalatayang Hudyo na dumating nakasama ni, ano po? Ah, sapagkat, ano po, sa pinahayag, magkagayoy pinahayag ni Pedro, maaari bang hadlangan ng sino man ang tubig upang huwag mabautismo itong mga tumatanggap ng Espiritu Santo na gaya naman natin? Ano po? So, tumat, uh, uh, walang hadlang. Ano po? Sila